Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ito na yung ating babasahin. Ano sa tingin mo, idol, kapag ang babae nagpakita sa'yo ng motibo na parang gusto ka niya? Tapos kapag hinahawakan mo siya ay hinahayaan ka lang niya kung ano ang gawin mo sa kanya. Pero nakakalito lang dahil tuwing tinatanong ko siya kung ano ba ang real score sa aming dalawa, sabi niya ay wala daw siyang gusto sa akin. Pero yung mga kilos at galaw niya ay talagang nagsasabing gusto niya ako. Naguguluhan lang ako, idol, kasi hindi ko alam kung alin ang totoo doon sa sinasabi niya or kinikilos niya, idol. Pa-advise please. So yung ating sender ulit mga kasawi ay isang lalaki na so yun nga, may isang babae na talagang nagpapakita sa kanya ng motibo, tapos tuwing hinahawakan niya ito ay nagpapahawak. So kung ano man daw ang ginagawa sa babae ay talagang hinahayaan lang ito ng isang girl. Pero kapag tinatanong niya ang babae kung ano ba talaga ang real score sa kanilang dalawa ay wala daw ito. So wala daw gusto ang isang babae, pero nalilito daw siya kung ano ba yung katotohanan, yung kinikilos at ginagawa sa kanya ng babae or yung sinasabi ng isang babae. So eto mga kasawi, magbibigay tayo ng mga ilan-ilang komento tungkol dito sa ating sender. Bilang babae mga kasawi, kapag ka ang isang babae ay hinawakan mo tapos hinahayaan ka lang kung ano ang ginagawa mo sa kanya. So ibig sabihin na maaaring ang babae ay may gusto talaga sa'yo. Kasi ang isang babae hindi ito magpapahawak or, ayan mga kasawi, nahahayaan ka kung ano ang gagawin mo sa kanya. So ibig sabihin ay pinaparamdam ng isang babae na talagang may gusto sa sayo. Kasi hindi naman niya ito gagawin sa'yo kung talagang wala siyang gusto sa'yo, hindi ka niya bet. Kasi kung walang gusto ang isang babae, kapag kahinawakan mo ito ay tatapikin ka, magagalit sa'yo, or kung naman kung hahawakan mo siya, ay talagang gagawa siya ng paraan na hindi ka niya hahayaan na ganun yung gawin mo sa kanya, 'di ba? Ganun yun. So, kung nalilito ka naman sa sinasabi ng isang babae na talagang hindi ka niya gusto, baka naman tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Madaling sabihin sa salita, pero sa bibig niya, ayun lang yung sinasabi niya. Pero sa puso niya, deep inside, ay talagang gusto ka ng isang babae. Kasi may mga ganong kababaihan na madaling magbitaw na, ay, Di kaya kita gusto, hindi kita bet, ano ka sinuswerte, wala tayo, walang tayo, yung ganon. Pero sa kilos nila ay magka-opposite ito sa mga sinasabi nila. Kapag ganito yung babae, mas maganda na kumalma muna ang isang lalaki. Yung bang magpapamiss ka muna sa kanya ng isang linggo para lang maklear mo sa isang babae na talagang siya mismo ang magsalita sa'yo na talagang gusto ka niya. Kasi kung talagang ikaw naman ay tinatanong mo sa kanya na ano ba tayo, anong meron tayo, may gusto ka ba sa akin? Tapos yung isang babae nagpapakipot, wala lang daw para sa kanya. So ibig sabihin ikaw na muna ang humiwalay sa kanya. Ikaw muna yung lumaylo sa kanya para naman maiparamdam mo sa isang babae yung talagang kung ano ka ba para sa kanya. So malalaman mo rin naman yun kung within one week talagang hindi sa'yo nagparamdam ang isang babae, tapos hinayaan ka lang, hindi sa'yo nagpapakita, so wala lang. Talagang totoo na talagang wala lang yung mga ginagawa ng isang babae para sa'yo. Pero kung ang isang babae ay lumaylo ka, tapos ito ay panay ang lapit sa'yo, tapos may sasabihin sa'yo kung ano-ano para lang nagpapapansin ba sa'yo ang ibig sabihin. So ibig sabihin nun ay talagang bet ka ng isang babae, hindi niya lang masabi sa'yo na talagang gustong gusto ka din niya. So yun lang po yun mga kasawi, kung ano ba ang ibig sabihin ng isang babae kapag ka hinahayaan ka lang niya sa mga gusto mong gawin sa kanya. Yun lamang po mga kasawi yung ating suggestion tungkol dito sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na tayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.